Ang iAbante Mo, humingi ng tulong ang isang pamilya para mahanap ang kanilang nawawalang ina na si Edelberta Gomez, seventy-nine years old. Huli siyang nakita sa Mapagmahal Street sa Quezon City noong January fourteen, bandang alas sais ng umaga. Para makatulong tayo sa paghahanap, makakausap natin ang pamangkin ni Edelberta na si Gingging Gonzales. Magandang umaga, uh, Gingging.
Ah, magandang umaga rin po.
O, Gingging, ano ba nangyari? Kwentuhan mo kami. Anong paalam sa inyo ni Nanay Edelberta?
Ah, kasi po, ah, magsisimba sila dapat ng kanyang mga kaibigan sa Manaoag ah, yung araw na yon.
Mm.
Eh, pupunta siya sa may may pupuntahan niya yung bahay ng kanyang kaibigan. Tapos doon sila susunduin naman nung isa pa nilang kaibigan sa sasakyan. At tapos na sila pupunta ng Manaoag.
Mm-mm.
Umalis po siya dito, mga lumabas siya ng pinto ng bahay namin mga around five thirty ng umaga.
Mm-mm.
Tapos, ah, yun nga po. Kaya namin nalaman na siya ay nawawala eh dahil nung bandang six thirty ng umaga, tumawag dito yung pupuntahan niyang bahay dapat sa may Mayon, sa may, um, ano ba yun?
Mm. Mm. <clears throat>
Nicanor Rojas, sa may Nicanor Rojas po sa Mayon.
Oo, oo.
Tapos, sabi, oh, bakit wala pa si Tita Betty? Kami malapit ng umalis.
Oo.
Ng mother ko, kasi siya ang nakasagot sa landline namin. Sabi, five thirty ng umaga umalis dito, ba't wala pa ba dyan?
Oo.
Sabi, wala pa nga eh. Una, ano na ho kami, kinabahan na kami, nag-alala na.
Mm. Mm.
Kung paano mother ko, nakiusap dito sa kapitbahay namin na may-ari ng C C T V para i-review yung C C T V ng mga ganong oras para malaman namin kung ano ba, ano bang sasakyan ng tita ko, kung siya ay naglakad para mag-jeep or nag- Kasi ang sabi ho niya talaga nung siya ay aalis, taxi ho talaga.
Tama. Mm.